For today's ganap nga, ito na nga yata ang isa sa pinakamasayang part ng pagta-travel namin dito sa Japan ni Bebu. Panigurado, ito nga ay isa sa mga pinakahinihintay niyong mangyari dahil ngayong araw lang naman nakasama ko na nga si Bebang at si Ate. Sa mga hindi pa pala nakakilala dito kay Bebang at kay Ate, sila nga pala yung mga katrabaho ko noon nung ako pa ay nagtatrabaho dito sa Japan. Hindi na nga lang din talaga ay naglaan sila ng isang araw na Yasumi para magkita-kita kaming tatlo. At ayun nga, mabalik tayo dito sa gagawin namin. Sumakay lang kami ng isang tren at after naman noon ay bumili na nga kami ng ticket namin, pasakay naman ng bus. Pagkasunduan kasi naming tatlo na sa Nagashima Spaland kami pupunta at talaga naman sobrang excited na nga ako. Bebo naman ay iniwan ko na nga siya doon sa kapatid niya at meron din silang lakad pareho. Grabe, sobrang na-miss ko talagang kasama itong si Bebang at si ate at halos wala talaga nagbago sa aming tatlo. Pagdating nga namin dito at mong ma-drop na nga kami ng bus ay bumili lang kami ng ticket at yung ticket nga na yun ay nagkakahalaga na nga ng kalahating lapad o five thousand yen. Alam nyo ba na sobrang sulit na noon dahil only sakay kayo sa napakagagandang mga rides dito at higit sa lahat walang katao-tao. So bago nga kami sumakay sa mga rides na nagtataasan, eh inaya ko muna nga silang kumain nang meron kaming maisuka, naksyuta. Ilang beses na rin ako nakapunta dito sa Nagashima pero first time ko pa nga lang matatry yung mga pagkain nila. Bali pare-pareho na nga lang yung mga pinag-order namin nila Bebang, burger at may kasama ng drinks at nag-order na lang ako ng isang malaking fries. Naghanap na nga ako ng pwede naming upuan at nakakatuwa dito yung mga tao dito dahil nga malamig, gusto nila nabibilad, kami naman gusto namin nakalilim. Abe syempre, sayang yarugo yung kojik, naksyota. Habang kumakain nga kami ay hindi na nga namin itong inunguya at napapalunok na lang kami sa taas nitong roller coaster na nasa harapan namin. Diyos ko, napakahaba, hanggang skyway yata, naksyuta. At ayun na nga, naghanap na nga kami ng unang rides na sasakyan namin pagkatapos namin kumain. At ito nga ay napili namin yung parang pambata lang. Ikita kasi namin yung mga bata kanina dito, hindi nga sila sumisigaw kaya sabi ko kayang-kaya namin to. Sobrang tapang nga namin tatlo ay hindi nga kami nagtabi-tabi at tagay-tigisa talaga yung mga sinakyan namin. Patagal nga ng patagal, eh kala ko nga tapos na yung pag ganun-ganun lang, eh dinurot-durot pa kami, mateko. Ilang minuto din kami pinag-ikot-ikot doon at talaga naman pagbaba namin, eh kunyari lang yung mga kasama ko pero nasusuka na talaga sila. Tapos nga noon, eh naghanap na agad kami ng sunod naming sasakyan at sabi ko naman sa inyo dito, walang kapila-pila kaya pag angat nyo, eh kayo na agad ang isasalpak. Kaya naman wala nang pahipahinga, sumakay na agad kami dito sa roller coaster na walang ginawa kundi ikot-ikot kami. Pero ako personally, mas gusto ko talaga sumasakay ng mga roller coaster kesa sa mga extreme rides na kusa ang bumabagsak. Kaya nga ba sinasabi ko, may mga nag-a-addict na po dito. Tingnan nyo si Bebang sumisinghot na ng white flower. Alina, mahinga nga lang kami saglit at after no, naghanap na ulit kami ng rides na pwede naming sakyan. At sa pag-iikot nga namin ay nakita rin namin tong paikot-ikot na mga rides na to at mukhang maganda nga tong sakyan. Anak syuta, dito talaga masusubok kung sino ang pinakamatibay ang sikmura sa aming tatlo. Diba? Ganyan lang kabilis dito sa Nagashima Spaland. Walang kapila-pila at hindi ka nga maghihintay ng isang oras para makasakay ng ride. Napakalakas nga ng loob naming tatlo dahil kaming tatlo lang naman ang sumakay dito. Nagtabi ko na nga si ate at si Bebang at ako nga ay nasa harapan nila. Maya-maya nga ay hindi namin in-expect ang mga pangyayari, naksyuta.
Ay talaga naman may bog na ako manyuka, kaya lang pinipigilan ko dahil nakanganga sila sa harapan ko, baka malunok nila. Sasabi ko nga yung rides na to, ang isa sa hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko, talaga namang iiikot-ikot ka, malala ka pa sa fishball. Naduduwal na nga itong mga kasama ko, pero sabi ko dito kay Ate April, eh lunukin niya na. Nilunok nga niya, tapos ang hingi na lang siya ng white flower dito kay Bebang. Pero walang susuko sa pamilyang to, kaya naman naghanap pa ulit kami ng pwede namin sakyan at dito ko nga sila dinala sa medyo mahaba ng roller coaster. Hindi ko na nga na-videohan yung pagsakay namin doon, pero hindi na nga kinaya nitong sa Ate Peng, nilabas niya na. Abayan, sabi ko nga sa kanila, manipis na yung bote ng white flower, kakasinghot nila. Tapos nga noon ay nagpahinga lang muna kaming tatlo at naghanap lang kami ng pwede namin kainin. Kung matatandaan nyo nga, ito nga yung ice cream na pinilihan namin noon sa Sapporo at talaga namang napakasarap nito. Di pa nga daw ito natitikman nila Bebang, kaya naman inorderan ko nga sila ng ice cream at nang meron nga silang maisukang kulay itim. Pero grabe lang talaga yung kaligayahan namin nung araw na to dahil matagal na nga namin itong hinihintay yung pagkikita namin uli. Makapagpahinga na nga kami at makapag-charge na nga yung sikmura ni Ate Peng. Eh pumila na nga ulit kami sa isa pang rides na sasakyan namin. Kung nga kami sumakay dito ay bumili nga muna kami ng mga kapote namin dahil mababasa nga kami ng husto. Ali, ang isang kapote nga ay nagkakahalagang one hundred fifty yen o halos seventy pesos sa atin. Di ka kasi nila hahayaang sumakay kapag ka wala ka nga suot na kapote. Alay ko ba dito kay Ate Peng, sa sobrang liit hindi makita yung mga butas. Sobrang saya nga nung rides na yon at hindi nga ako nakapag-video dahil mababasa nga yung cellphone ko. Pero grabe, umulit pa kami ng dalawang beses. Medyo pahapon na nga rin ng mga time na to, kaya naman naisipan na agad namin mag-TikTok bago nga gumabi. Siyempre, panigurado hindi na ulit masusundan yung rides na yon dahil mauubos ang oras namin kaka-picture at kaka-TikTok. Ganyan tayo eh. Alam ko naman na tulad ko na miss nyo rin talaga na makita kaming tatlong magkakasama dahil sila nga yung mga nakasama ko nung una-una pa nga lang ako nagtatrabaho sa Japan. At syempre wala nang iba, sila lang naman yung mga lagi kong kasama nung mga panahong ang intro ko pa ay Yasumi ko ngayon. Sobrang nabitin nga kami itong araw na to dahil talaga naman kapag ka masaya ka, eh sobrang bilis talaga lumipas ng oras. So ang panigurado naman ay babalikan at babalikan ko silang dalawa dito sa Japan. Ayun nga, nung after nga namin mag-Nagashima ay dumiretso lang kami ng Don Quixote at nakakatuwa lang dahil hanggang dito sa Nagoya, Japan ay may mga nakakakilala sa akin. Shoutout po sa inyo at grabe, napakasaya ng araw na to at hindi talaga matutumbasan yung kaligayahang nararamdaman ko. Naksyota!
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito Syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!